Tara, samahan niyo ulit ako bumiyahe ng Move It ngayong araw na to. Ang petsa pala ngayong araw na to is January 11, 2025, Saturday. Ngayong araw nga medyo matumal, so need ko pa gumapang dito sa may Ayala para lang makakuha ng booking. So ito nga pala yung first booking ko dito sa may Eton Tower. Ang drop off naman ni Sir dun lang sa may Jazz Mall. Dito nga napapa-vibes pa si Sir sa music ko. Ang fare pala dito ni Sir is 39 pesos lang, cashless pa. Dito nga pagka-drop na pagka-drop ko kay Sir, pinaalis lang ako konti, maya-maya pinabalik din ako agad dito sa may Jazz. At dito nga papalapit na yung pasahero ko. Dalawa pala binook nila na Move It kasi dalawa sila sasakay, tapos same ng drop off. Dito nga kung makikita nyo madami silang dala pero kaya naman. Ang drop off pala nila is Bambang Barangay Hall sa may Pasig. Diyan nga mamaya matatawa ako kasi hindi ko alam kung kasya ba yung dala niya sa box ko. Ang fare pala dito ni Madam is 117, ang binigay niya 120 na. Sabi ko pa nga dyan na hindi kakasya yata yung dala nila, pero ginawa ko dyan, binawasan ko ng laman tapos ginawa ni ma'am, binigay na lang niya yung iba sa kasama niya. Puro damit yung laman ng dala ni Madam. Dito nga pagka-drop na pagka-drop ko kay Madam ay pumasok agad. Same lang ng street ni Madam. So dyan hinihintay ko na yung pasahero ko. Medyo nakakasira din ng mood tong biyahe na to kasi yung pasahero ko dito nakainom. Tapos habang bumabiyahe kami, ang likot sobra. Di mo malaman kung inaantok na ba siya or ewan. Kaya medyo pinagsabihan ko siya dyan na sabi ko, "Sir, sa susunod kung nakainom kayo, wag na wag kayo magbu-book ng MC Taxi. Kasi mapapahamak lang yung rider sa inyo." Dapat talaga hindi ko tatanggapin tong booking niya to kasi nakainom nga si sir. Pero late ko na kasi siya naamoy, nakapagbayad na siya through GCash. So inayaan ko na lang, binagalan ko na lang yung takbo ko. Pero talagang sobrang likot ni sir. Nirate ko nga siya dyan ng 1 star eh. Kasi unang-una sa lahat, pag may nangyari sa kanya, sagutin ko siya. Pangalawa, pwede kaming sumemplang dahil sa nakainom nga si sir, medyo malikot. Kung umpisa pa lang naamoy ko siya na nakainom siya, hindi ko talaga tatanggapin. Ipapakancel ko sa kanya or ika-cancel ko yung booking na yan. Nagsasakay naman ako ng nakainom, basta alam kong matino pa or hindi pa ganun kalasing. Pero siya kasi lasing na talaga. Kasi iba na talaga yung likot niya nung nagda-drive ako. Talagang parang nakakatulog na siya habang nasa biyahe kami. Ang fare pala dito ni sir is 108. Kulang pa nga siya ng 3 pesos pero hindi ko na siningil.
Kasi sabi niya babayaran niya yung 100 through GCash. Tapos yung 8 pesos cash. Pero ang binigay niya lang sa akin is 5 pesos. So kulang pa siya ng 3 pesos pero hindi ko na nga kinuha. Diyan hindi ko pa naaamoy na nakainom siya. Tas hindi ko pa nahalatang lasing siya. Pero nung pagkatapos niya magbayad, dun ko siya naamoy na nakainom nga si sir. From Eastwood, walang pumasok. Nakabalik na ako dito sa may Ortigas. Dito pa lang ako nakakuha ng booking sa may Ortigas. Pinatos ko na tong booking na to kahit na medyo long ride siya. Kasi talagang matumal. Ang drop off pala ni Madam, Bicutan, Parañaque pa. Sigurado tsambahan makakuha ng pabalik ng Makati kasi matumal nga ngayon. Petsa de peligro din kasi walang pera mga tao. Wala pang sahod. Ang fare pala dito ni Madam is 196 cashless. Pagka-drop na pagka-drop ko ng Bicutan, tama nga yung sabi sa hula. Gapang malala pabalik dito sa BGC. Tapos nakuha ko tong booking na to, long ride ulit. From BGC hanggang Taytay Rizal. Ang fare pala dito ni Sir is 212 cashless. Tapos binigyan niya pa ako ng 50 pesos cash nung bumaba siya. From Taytay, gumapang ulit ako pabalik dyan hanggang Buting, Pasig. Tapos nagpagas muna ako dito sa Petron. Tapos pumasok yung booking ni Sir dito lang din sa Buting. Drop off naman, Market Market. At dito nga hinihintay ko na si Sir. Ang fare pala dito ni Sir is 41 pesos lang, cashless pa. Pagka-drop na pagka-drop ko pala kay Sir sa may Market Market, tamang ikot lang ako dito sa BGC para makakuha ng booking. Tapos ito na pala yung nakuha kong booking dito lang din to sa BGC. Ang drop off naman ni Madam is Pateros. Ang fare pala dito ni Madam is 65 pesos lang cash. Pagka-drop na pagka-drop ko pala kay Madam sa Pateros, may pumasok na booking. Dito lang din sa may Pateros to, tapos ang drop off ni Madam sa may pagtawid lang ng tulay. Ang fare pala dito ni Madam is 71 pesos lang pero binigay niya 100 pesos na. Bale, ito na rin pala yung last booking ko kasi mag-aalas 3 na ng umaga dito. So tinamad na ako, kaya dumiretso na ako ng uwi pagka-drop ko kay Madam. Naka 8 bookings lang ako ngayong araw na to. Pero ayos lang kasi kumita pa rin ako ng 900, 200 sa gas. Bale malinis 700 ang nauwi ko.